Sa bawat baryo may mga pamahiin na paulit-ulit na ipinapaalala ng matatanda. Mga payo na madalas ay binabalewala ng nakararami. Isa sa mga ito ang nagbabala, huwag na huwag kang magbubukas ng pinto kapag may kumatok sa hatinggabi dahil baka hindi tao ang humihingi ng tulong. Ngunit, paano kung isang gabi may kumatok sa inyong bahay at tila boses ng isang taong nagmamakaawa ang iyong marinig? Sapat ba ang tapang para suwayin ang babala? O iyon na ang magiging huli mong pagkakamali? Noong dekada otsenta sa isang baryo ng Pantukan na nasasakupan ng probinsya ng Davao de Oro, isang tahimik na baryo sa tabing dagat at malayo sa kabihasnan, nakatayo ang isang lumang bahay na yari sa kahoy at pawid. Dito nakatira ang pamilyang Bisnar, si Mang Samuel, ang kanyang asawang si Aling Editha, ang kanilang dalawang anak na sina Junjun at Lizel, at ang matandang ina ni Samuel na si Lola Frida. Tahimik ang pamumuhay nila, ngunit matagal nang may bulong-bulungan sa baryo tungkol sa kanilang bahay na minsan daw sa kalaliman ng gabi may kumakatok dito. Hindi araw-araw, ngunit palaging eksaktong alas dose ng hatinggabi. Madalas itong ikwento ni Lola Frida na siya ring unang nakaranas ng misteryosong katok noong kabataan pa niya. Huwag na huwag ninyong pagbubuksan, mariing bilin niya, dahil hindi tao ang nasa labas. Pag binuksan ninyo, may kapalit na buhay. Ngunit si Mang Samuel matigas ang ulo at hindi madaling maniwala sa mga pamahiin. Inay, tigilan niyo na po ang mga kwentong yan. Puro takot lang ang dala niyan sa mga bata, sagot niya habang inaalo ang nanginginig na si Lizel. Ngunit sa tuwing malalakas ang ulan, lalong tumitindi ang kaba sa dibdib ni Lola Frida. Isang gabi ng Nobyembre, malakas ang ulan at humahampas ang hangin sa bubong ng lumang bahay. Sa sala nakapaligid ang pamilya Bisnar sa isang lamparang nagbibigay lamang ng mahina at kumikislap na liwanag. Habang hinihintay nilang antukin ang mga bata, si Lola Frida ay nagkukwento ng mga pamahiin at may babala. Mahaba ang kanyang tinig, mabagal at may diin na para bang hindi lamang siya nagkukwento kundi nagbababala rin. Huwag na huwag ninyong pagbubuksan ang pinto kapag may kumatok ng hatinggabi, mariing sabi ni Lola, dahil hindi tao ang nasa labas. Kapag binuksan ninyo, may kapalit na buhay. Napatingin si Lizel sa ama niya, halatang takot. Pa, Totoo po ba yun? Napangiti si Samuel, umiiling. Mga kwento lang yan ng matatanda, anak. Huwag kayong mag-alala. Ngunit seryoso ang mukha ni Lola Frida. Hindi ito basta kwento. At sa mismong sandaling iyon, biglang nagkatinginan ang lahat, eksaktong alas dose ng gabi. Malinaw ang tunog ng katok bagamat wala silang nakikita sa dilim ng bintana. Pa, may kumakatok! Nanginginig na bulong ni Junjun. Mabilis na tumayo si Samuel ngunit pinigilan siya ng kanyang ina. Huwag mong bubuksan! Mariing sigaw ni Lola Frida, nanginginig ang tinig. Tahimik ang lahat, tanging patak ng ulan at pag-ugong ng hangin ang naririnig. Sa huli, hindi binuksan ang pinto, ngunit ramdam nilang lahat na parang may malamig na presensya na dumaan sa kanilang paligid. Lumipas ang ilang araw. Isang gabi, mas malakas pa ang ulan at kumikidlat. Habang natutulog ang lahat, muling bumaligtad ang katahimikan. Mas malakas na ngayon. Ngunit hindi lang iyon. May kasabay ng boses. Pakiusap, ipagbuksan niyo ako, nilalamig ako. Napatakip ng tenga si Lizelle, nanginginig sa takot. Nanay, may babae sa labas, umiiyak niyang bulong. Huwag kayong makikinig, sigaw ni Lola Frida. Hindi tao yan. Ngunit si Samuel naawa. Paano kung totoong may babaeng naliligaw at nangangailangan ng tulong? Paano kung may batang kasama? Nagpigil si Editha. Samuel, huwag! Hindi normal to. Ngunit muling nag-ingay ang katok, mas malakas pa. Pakiusap, buksan ninyo. Nilalamig ako. Hindi na nakatiis si Samuel. Tumayo siya, kinuha ang lampara at naglakad papunta sa pinto. Habang hawak niya ang seradura, ramdam niya ang malamig na hangin na parang humihigop palabas ng bahay. Samuel, huwag mo bubuksan, iyak ni Editha. Ngunit huli na, bumukas ang pinto. Sa pagdilat ng lampara, bumungad sa kanila ang isang babae. Basang-basa ang suot nitong puting damit, nakalugay ang mahabang buhok, nakatungo ang ulo. Salamat, mahina nitong sabi. Ngunit nang itaas ang mukha, kitang-kita nilang wala itong mga mata. Pawang butas lamang na parang nalunod. Ang ngiti nito ay pilit na pilit, parang punit mula tenga hanggang tenga. Dahan-dahan itong pumasok ng bahay. Sa bawat yapak niya nababasa ang sahig, ngunit walang naririnig na tunog ng patak ng tubig. Napaatras si Samuel, natulala sa nakita.
Diyos ko! Bulong ni Editha. Biglang nagsalita ang babae, malamig ang boses. Hindi niyo na dapat binuksan. Sa isang iglap nawala ang ilaw ng lampara. Nabalot ng dilim ang buong bahay. At kasabay nito nagsimula silang makarinig ng mga yabag. Hindi lang iisa kundi marami. Mga yabag ng mga basang paa paikot-ikot sa buong bahay. Sa sobrang takot, naghawak-hawak ang pamilya, ngunit isa-isa silang hinahatak ng dilim. Nawala si Junjun, narinig na lamang ang huling sigaw niya mula sa kusina. Sumunod si Lisel, nakitang dinala ng isang aninong basang-basa papunta sa silid, hanggang sa si Samuel at Editha na lang ang naiwan magkahawak ng kamay, umiiyak sa takot. Sa gitna ng dilim, lumitaw muli ang babae, nakangisi. Tapos na. Sa susunod, huwag na huwag kayong magbubukas ng pinto. At bumalot ang matinding lamig sa buong katahimikan. Kinabukasan, dumating ang mga kapitbahay. Walang sumasagot sa tawag nila. Nang pilitin nilang buksan ang bahay, bumungad sa kanila ang nakapangingilabot na tanawin. Ang buong pamilya Bisnar ay nakahandusay sa sahig, nakapikit ang mga mata, wala ng buhay. Ngunit lahat ay basang-basa na parang nalunod kahit walang bahang dumating sa baryo kagabi. Sa may pintuan, nakaupo si Lola Frida naninigas, nakadilat ang mga mata at hawak-hawak ang rosaryo, ang huling mga salitang iniwan sa kanyang labi. Sinabi ko na sa inyo, huwag niyo bubuksan. Hanggang ngayon sa baryong iyon, ikinukwento ng matatanda ang nangyari sa pamilyang Bisnar at paulit-ulit nilang binibigkas ang babala. Kapag may kumatok sa inyong pinto ng hatinggabi, huwag na huwag kang magbubukas dahil hindi lahat ng kumakatok ay tao. Kung gusto nyo ng mga kwentong alamat at mga pamahiin, maaari po lamang mag-like at subscribe upang updated kayo sa aking lingguhang labas ng mga kapanapanabik na kwento. Maraming salamat po.